Bansang Iran, ang sinaunang Persia, sentro ng Shia Islam, kinikilalang mortal na kaaway ng Israel. Pinaniniwalaang nagtutulak sa mga proxy ng Hamas, Hezbollah at Houti upang wasakin ang estado ng mga Israeli. Banta dito, banta doon ang maririnig mula sa magkabilang panig at ilang buwan pa lamang ang nakalilipas nang direktang inatake ng Iran ang Israel at ang malaking paghihiganti ay nakabinbin. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na ang helicopter na sinasakyan ng presidente ng Iran ay bumagsak. Aksidente ba ang nangyari o sadyang pinabagsak ng kalaban? Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Ang madugong digmaan sa Gaza Strip ay patuloy pa rin ngayong matatapos na ang buwan ng Mayo, taong twenty twenty-four. Nakarating na sa Rafah ang Israel Defense Force upang sa huling pagkakataon ay tibagin ang grupo ng Hamas. Lumabas din mula pa noong una ang bansang dati nang may kinikimkim na galit sa Israel, ang bansang Iran. Buwan ng Abril nang pinasabog ng Israel Defense Force ang embahada ng Iran sa bansang Syria. Doon napatay ang mga pitong opisyales ng militar, pati ang isang general ng Revolutionary Guards Corps Elite Quds Force. Umalingawngaw ang masamang balita sa buong bansa, pati rin sa buong mundo. Nagpahayag ang pamunuan na lintik lang ang walang ganti. Ilang araw matapos ang pagbomba sa embahada ng Iran, inasahan ng mga Israeli at ng mga kaalyado nito ang mainit na pag-atake ng mga proxy groups bilang paghihiganti. Pero hindi ito nangyari. Hanggang lumipas ang dalawang linggo, ikalabing tatlo ng Abril, ang hinihintay ng marami ay naganap. Sa unang pagkakataon, lantarang nagpakawala ng mga tatlo na raan at limampung drones at missiles ang Iran. Malaking balita ang pagbomba. Ngayon, wala nang pa-proxy-proxy pa. Direkta na itong gumanti. Habang tumatawid sa airspace ng Israel ang mga isanaraang drones, isanaraan at limampung cruise missiles at mga isanaraang ballistic missiles, marami ang umaasa na libo-libong Israeli ang mamamatay.
Mayroong mga tatlo na raan at limampung pasabog ang pinalipad, pero karamihan ay nasangga ng Iron Dome at mga jet fighters ng mga kaalyado ng Israel. Bagamat ikinabahala ng buong mundo ang paghiganti ng Iran, mas ikinatatakot ng marami ang paghiganti ng Israel. Sinabi ng I D F na sila ay gaganti, pero sa tamang oras. Maraming netizen sa Pilipinas ang nakikiramdam sa isang balitang lalabas sa Israel hinggil sa isang napakalakas na pagsabog sa Iran. Ikalabing siyam ng Abril at dumating nga ang inaabangan ng buong mundo. Ilang pagsabog sa siyudad ng Esfahan sa Iran ang lumabas. Heto na nga ang hinihintay na ganti. Marahil ay ang simula ng World War Three. Pero isang gusali lang ang tinamaan. Medyo dismayado ang ilan na naghahangad na pasabugin ng Israel ang Iran. Siyempre, dahil merong sandata nuklear ang Estado. Pero halos wala ng balita matapos ang ilang maliliit na pagsabog sa Esfahan. Lumipas pa ang ilang araw at hindi na ito nasundan. Kaya marami ang nagtaka kung bakit hindi nasundan ang malaking babala ng Israel laban sa Iran. Ang mga breaking news ay natuon uli sa labanan sa Gaza at sa pananalbaay ng mga Intsik sa West Philippine Sea. Malapit nang matapos ang buwan ng Mayo twenty twenty-four, mukhang nakalimutan na ng madla ang babala ng Israel hinggil sa Iran. Siguro nga ay quits na ang dalawa. Hanggang bumagsak ang helicopter ng presidente ng Iran.
But the U N says ongoing airstrikes made it impossible for people to get out and impossible for aid.
Ikalabing siyam ng Mayo ngayong twenty twenty-four, sumabog ang balita mula sa Iran nung hindi matagpuan ang bumagsak na helicopter ng presidente na si Ibrahim Raisi. Isa itong Shia Muslim cleric at abogado na nakapagtapos sa Universidad ng Shahid Motahari sa Tehran. Bagamat siya ang pinuno ng buong bansa, pangalawa lamang ito sa pinakamakapangyarihan sa likod ni Ayatollah Sayyed Ali Khamenei. Ang itim na turban na suot nito ay simbolo na siya ay kamag-anak ng propeta. Kaya ganoon na lamang ang impluwensya nito sa mga proxy. Isa rin ito sa mga tagapangalaga ng puntod ni Imam Reza, miyembro ng foundation ng Astan Quds Raisi. Taong two thousand seventeen ang tumakbo ito bilang pangulo ng bansa at natalo. Pero nailuklok bilang Chief Justice ng Iran. Kilala ang pangalan nito sa kanluran dahil taong nineteen eighty-eight nang naugnay ito sa binansagang Death Commission. Sinabi sa Iran Primer na napasali ang pangalan ni Ibrahim Raisi sa massacre noong taong nineteen eighty-eight kung saan mula apat hanggang limang libong bilanggo ang pinaslang. Ayon sa ulat, hindi lahat ng politiko sa Iran ay sang-ayon sa pagpatay sa mga bilanggo. Ganun pa man, hindi ito napigilan.
Taong twenty twenty-one nang ito ay naging pangulo ng bansa. Mula noon, ang mapait na tingin ng Iran sa Israel at sa mga kaalyado nito ay walang kasukat. Sa ilalim ni Raisi, patuloy sa pagpondo at pagsuplay ang Iran ng mga sandata sa kanilang proxy groups laban sa Estado. Kaya ang pag-crash ng helicopter nito ay pinaniniwalaang sinadya. Bumagsak ba o pinabagsak? Alauna ng linggo ay ikalabing siyam ng Mayo taong twenty twenty-four nang lumipad ang tatlong helicopter sakay ang mga politiko sa bansa ng Iran at ng lokal na pamahalaan sa rehiyon ng Azerbaijan. Ito ang mabundok na teritoryo sa itaas lamang ng Iran. Dumalo ang mga ministro at diplomats ng Republika sa pangunguna ng presidente sa pagbukas ng Qiz Qalasi Dam sa tabi ng Ilog Aras sa border lamang ng dalawang bansa. Kabilang sa mga pinuno ng Azerbaijan ay ang gobernador ng probinsya. Ilang oras lamang ang tinagal ng inauguration at wala namang naging problema. Mga alauna na ng tanghali nung tatlong helicopter ang nagsakay sa delegasyon mula sa Iran. Magkasamang nakasakay sa isang helicopter ang presidente, pati ang foreign minister nito. Mapapansin sa mapa na ang teritoryo sa pagitan ng Iran at Azerbaijan ay mabundok. Tapos sa araw na ito, medyo hindi maganda ang ihip ng panahon, maulan at mahangin. Pero wala namang dapat na ikabahala dahil madalas sakay ng helicopter si Ibrahim at sanay na ito. May komunikasyon ng tatlong sasakyan sa base habang naglalakbay sa ibabaw ng bulubundukin. Mga alauna y medya nang dumating ang dalawang helicopter ng walang problema. Pero yung pangatlo ay nawala sa kanilang likuran. Marahil ay naiwan lamang. Hanggang makalipas ang ilang saglit, wala nang signal mula sa helicopter ni Raisi. Binalikan ito ng dalawang helicopter at hindi na nakita. Dito na medyo nabahala ang buong bayan. Mga alas tres, sumabog sa lokal na pahayagan ang naganap sa Tabriz. Ang headline ay, ang helicopter na sinasakyan ni Ibrahim Raisi ay nag-hard landing. Hindi muna sinabing nag-crash. Kasama sa napakalaking rescue team ang Iranian Red Crescent, Armed Forces, mga military personnel, I R G C, kapulisan at ilang mga drones. Pinuntahan ng mahabang convoy ang pinaghihinalaang lugar. Pati ang bansang Iraq ay nag-abot ng tulong. Ang Qatar at Saudi Arabia ay pareho naglabas na pahayag hinggil sa aksidente.
Ilang oras sa bundok ang rescue team. Hindi magamit ang mga drones at helicopter dahil sa masamang panahon. Madaling araw na, ngayon lang Lunes, ikadalawampu ng Mayo, ang pinangangamba ay nagkatotoo. Sa wakas ay natagpuan ang mismong helicopter, pero hindi maganda ang tumambad sa kanila. Ayon sa local media, wasak ang sasakyan, sunog ang loob at walang nakitang mga survivors. Ang masamang kutob ng republika ay mukhang mangyayari. Kailangan nila ng bagong presidente. Kaila sa marami na ang vice-presidente ay hindi inihalal ng taong bayan. Sa Iran, ito ay appointed ng Pangulo ng bansa. Ayon sa konstitusyon, kapag pumanaw ang Pangulo, vice-presidente ang papalit. At sa kasalukuyan, ito ay si Muhammad Mokhber. Siyempre may basbas ito ni Ayatollah Khomeini, ang supreme leader ng bansa. Laking gulat ng taong bayan sa lumabas na balita, pero laking tuwa ng oposisyon sa bansa. Sa panahon ng malaking gulo laban sa Israel, bad timing ang aksidente sa Iran. Bagamat mahirap masabi kung may third party na kasangkot sa pangyayari, siguro sa investigasyon, lalabas ang katotohanan. Noon pa naiulat na maraming miyembro ng Mossad ang nakapasok sa pamahalaan ng Iran, kaya hindi maiaalis ang pagdududa ng mga netizens. Ang sinabing higanti ng Israel sa tamang oras ay marahil ay overdue na. Ano't ano pa man ang katotohanan, ayon sa maraming taga-Iran, walang makapapantay sa pamumuno ni Ibrahim Raisi. Kaya anumang pagbabago sa pamunuan ay siguradong magdudulot ng malaking gulo sa politika. Gulo na siguradong sasamantalahin ng Israel. Anong aral ang mapupulot dito? Kumpirmado na nawasak at nasunog ang sasakyan ng presidente sa aksidente raw na pagbagsak nito. Ngayon ay nakatuon na ang atensyon ng pamunuan sa vice-presidente ng bansa na magpapatuloy sa adhikain ni Raisi laban sa Israel. Siguradong nakapunto na rin ang mga mata ng Israeli sa kanilang mortal na kaaway, kalabang matagal na nilang pinagtatangkaan. Ganyan talaga ang buhay. Isa ka mang nagugutom na pulubi o makapangyarihang presidente, isa lamang ang ating patutunguhan. Ika nga nila, walang forever. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ng iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ng susi sa tunay na kalayaan.